Good day mga paps, ngayon pala ibabiyahe na ulit tayo ng L3. Ito na nga pala ang ating day 2 sa pagbiyahe dito sa lalamove. Kasama nga natin ang ating mga tropa, ayan. May nakuha na nga pala tayong booking guys at pupuntahan na natin to. Kaya tara, simulan na natin ang araw. Let's go!
At dito nga guys, nakakuha na tayo ng una nating booking. Papunta nga pala tong Manila guys, puli nga pala to, 600 kg. Bali may waiting time nga to guys dahil pagdating namin, anong oras na namin to na pick up. Bali isang oras din kami naghintay. At yan, kinakarga na nga guys, kakatapos lang yan. Bali 6 na sako nga lang pala yan guys. At dito pagtapos na ito natin ikarga ay mag-aabang ulit tayo ng panibago nating booking para masambayan natin kahit papano.
Ma'am, lalamove po. Chen's Hardware. 15 box ng ano.
At dito nga guys, ay nakakuha na tayo ulit ng pangalawa nating booking. Rizal Avenue nga pala ang deliver nito guys, kaya magkalapit lang. Bali ayan, 15 box nga lang pala ng sealant yung ikakarga natin guys. Ang pera nga pala nito guys, nasa 400. Kaya yan, kinarga na ni kuya.
Lalamove po. May Chen. Tama. Yung sealant po.
At pagtapos nga ng ilang minutong biyahe guys, ay nakarating na tayo dito sa first drop off natin dito sa may Rizal Avenue. Mabilis nga lang pala kami nakarating dito guys dahil nag-NLEX na tayo. At yan, binaba na nga natin guys yung sealant.
Thank you, ma'am. Lalamove, boss. Yung ano, pick up namin yung papuntang Guiguinto.
Dito nga guys ay hindi pa tayo nakakarating sa ating last drop ay nakakuha na kagad tayo ng ating booking. Bali papunta nga pala tong Guiguinto guys. Bali inuna nga na pala namin tong pick upin guys para mamaya ay dire-diretso na tayo pagbaba natin dun sa mga sako na ibababa natin sa may Dragon 8. 10 box nga pala to guys ng gas tube at puli nga pala to guys.
Op!
Gato.
Ayan sir, mga nakasako lang sir.
Yun.
Hindi, ito lang, ito lang. Sa bungad na.
Ito?
Apo, kasama to. Papito to.
Pagtapos nga natin ibaba ang mga sako guys ay nakakuha tayo ng booking. Bali puli nga rin to guys sa 600 kg. Siyam na karton. Bali kasyang-kasya nga pala to sa ating L3 at malaki pa. Pwede pa tayong kumuha ng isang booking na isasabay natin.
At dito nga guys ay punong-puno na ang ating L300. Bali tatlong booking nga pala yung nakuha natin. At yung mga booking na nakuha natin guys. Bali diretso na nga pala to guys. Kasi punong-puno na tayo. Ready to flight na. Kaya tara, let's go. At pagtapos nga guys ng isa't kalahating oras na biyahe ay narating rin namin ang Plaridel. Dito nga ay binaba na namin guys ang ating mga pangarga. Nagmamadali na nga kami rito ibaba dahil anong oras na rin guys at kakain na rin kami.
At pagtapos nga ng isa't kalahating oras natin na biyahe ay narating na natin ang last drop. Dito nga yan guys sa Megapan. Ito nga karga namin guys ay mga enduro kaya medyo mabigat din. Dito nga ay binaba na natin.
Magkano lahat ng natin?
Bali ano ma'am, 1318 plus 116 yung ano, toll fee sa may Balagtas.
138 saka 116.
Apo.
116. Thank you.
Thank you ma'am, salamat po.
At dito nga guys ay tapos na tayo sa ating mga booking. Bali nababa na natin lahat. Pahinga muna nga kami dito sa gilid at nag-aabang ng booking na pauwi. Bali hanggang dito na nga pala tong vlog natin guys. Dahil lobat na rin ang ating camera. Kaya ingat lahat sa mga bumabiyahe. Maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita na lang tayo ulit sa next vlog. Maraming maraming salamat.